Uy, hardware shop mga tropa. Sakto, meron akong bibilin ngayong araw. <laughs> Eh tara tara, pasok nga tayo dito guys. Oy bossing. Eto boy, andito pala yung tindero natin mga tropa. Pero wait teka, hanapin ko nga lang pala yung bibilin ko dito. Eto guys, sakto, ang daming mga isda. Ayan oh. Eh bibili nga pala ako dito ng gas can mga tropa. Eh kakailanganin pala natin kasi to para dito sa long jeepney natin boy. Para hindi tayo maubusan ng gasolina dito guys. Eh kailangan natin meron tayo dapat reserba ng mga ganito para in case of emergency is hindi tayo titirik sa daanan. <laughs> Eto guys, bili tayo dito kay tropa. Sakto meron siyang stock dito. <laughs> Eh 1,500, naku. Ang mahal naman nito guys, pero pwede na yan boy. <laughs> Eh bilhin natin yan. I-stack lang pala natin to dito mga tropa para in case na nawalan tayo dito ng gasolina is meron tayong magagamit at hindi tayo titirik. <laughs> Eh tara tara, bili mo nga muna tayo dito sa tindahan ni Idol Ray mga tropa. Ayan oh. Eh bili tayo dito guys. Ayan oh, bibili ako dito ng isang Black Sea Cola at saka isang cookies para meron tayong snacks dito boy pahabang bumabiyahe. <laughs> So tara tara, punta na tayo dito sa jeepney natin mga tropa. Eto guys, andito na pala yung jeepney natin mga tropa. <laughs> Eh tara tara, meron ba kayong napapansin dito sa jeepney natin guys? <laughs> Eh kasi sa last episode natin mga tropa is maraming nag-comment kung anong gusto nilang ilagay dito sa jeepney natin boy. Kaya ang ginawa natin, isinunod natin yung mga comment nila guys. Ayan o, tingnan nyo. <laughs> Pinakulayan ko pala yung bubong natin dito ng color blue mga tropa. <laughs> Eh tapos naman dito, naglagay tayo ng side skirt guys. Ayan o, tingnan nyo. Meron ng side skirt dito yung jeepney natin boy. At saka meron siyang gulong dito na pintuan. At saka rin dito sa likod, palagay din tayo ng side skirt mga tropa. Ayan o, para napakaangas na yan boy. Tapos naglagay din tayo dito ng pintuan guys. Ayan, kita nyo ba yan? Inilagyan ko pala yan ng mga request nyo mga lodi. Tapos nagpalit nga lang pala tayo dito ng shifter knobs natin guys. Yung pangkambyo natin. At saka yung manibela, pinalitan na rin natin yan mga tropa. Napakaangas, di ba? <laughs> Eh so yun, eh mag-comment lang kayo dito sa comment section natin guys kung anong gusto nyo gawin dito sa jeepney natin. Wala kasi akong maisip na magandang disenyo dito boy. Kaya tulungan nyo ako mga tropa. Eh, kapag tapos na kayo mag-comment, syempre, i-like nyo na rin tong video. At kapag na-like nyo na, eh huwag nyo rin kalimutan syempre guys na mag-subscribe dito sa channel natin ha.
Eh para mapaganda natin tong jeepney natin guys. Ayan oh, napakaangas na nito boy. Tulungan nyo ako mag-design na itong jeepney natin. <laughs> Ilalagay ko lahat ng mga gusto nyo dito mga tropa. <laughs> Eh so yun. Tara tara, punta na nga tayo dito ng terminal boy. <laughs> Babiyahe na tayo dito. Na-check naman natin yung kondisyon ng jeepney natin dito guys. Eto boy, dito lang pala tayo dadaan sa may sikretong daanan natin guys. Dito sa may eskinita mga tropa. <laughs> Eh kasya ba yung long jeepney natin dito boy? <laughs> Wait teka, check ko nga lang muna kung kakasya to mga tropa. Naku, napakahaba nito. <laughs> Try pa rin natin yan mga tropa, syempre. Eto guys, pasok natin yung hood natin boy. Check natin sa side mirror mga tropa. Ayan, okay naman guys. Kasyang kasya boy, oh, walang labis, walang kulang mga tropa. <laughs> Eh dito tayo dadaan, shortcut kasi ito papunta doon sa may Balagtas Terminal. So dito guys, eh masikip lang pala ang daanan dito boy. Kaya kailangan magaling kayo mag-drive dito guys, katulad natin oh. Ayan oh, tingnan nyo. Hindi ko pa pala nakakabit dito yung lisensya natin mga guys. Kaya kailangan hindi tayo magpapauli sa mga pulis dito boy. <laughs> Baka ma-checkpoint tayo eh. Oh, check nga natin sa side mirror guys. Baka sumasayad na tayo boy. Eh maniobra lang tayo saglit dito mga tropa. Tapos yan, ikabig natin pa kanan guys. Oh, nakalagpas na rin tayo mga tropa. Tapos dito naman guys. Oh, yeah, okay na yan boy. <laughs> Teka, konti na lang guys. Makakalusot din ako dito mga tropa. Naku, eh medyo kailangan natin bumelo dito boy ng unti mga tropa. Ayan oh, kasi medyo malaki yung kakaining space nito boy. Atras tayo konti guys kasi hindi tayo kasya. <laughs> Medyo malaki-laki tong jeepney natin boy at mahaba. Okay, ayan, okay na yan guys. Yun. <laughs> Eh ganun lang magmaniobra dito at mag-drive mga tropa. <laughs> Kailangan nyo lang sipatin ang bawat gilid <laughs> para hindi kayo magasgasan guys. So dito na tayo. Andito na ako papunta sa may terminal ng Balagtas guys. Uy teka, asa na ba yung mga jeepney driver dito boy? <laughs> Tara tara, check nga tayo sa Guiguinto guys. Parang walang mga nagbabiyahe dito ah. Oh, ako wala ring mga jeepney driver. <laughs> Asan kaya sila? Eto boy, tara tara, hanapin nga natin yung mga kasama natin dito guys. Teka, nakalimutan natin, nakapark pala tayo boy. Kaya ayaw umandar ng jeepney natin. <laughs> Traffic na pala sa likuran natin boy. Ayan, padaanin lang natin yung mga sasakyan na yan. Tapos, <laughs> reverse tayo mga tropa. Punta na lang tayo dun sa may terminal guys. Kuha na lang tayo ng pasahero. <laughs> Eh baka wala talagang bumabiyahe ngayon. Nagpapahinga ang mga jeepney driver.
Opya, andito na tayo mga tropa. Ayan, <laughs> ipark lang tayo dito guys ng kaunti guys. Okay na yan boy, antayin lang natin dito guys. Merong sumakay sa jeepney natin mga tropa. <laughs> Pabili nga lang pala muna tayo dito ng puputripin natin. <laughs> Habang sumasakay yung mga pasahero natin sa jeepney natin guys. Ayan oh, hindi pa naman yun mapupuno agad eh. Kain muna tayo dito saglit. <laughs> So eto boy, pabili nga ako tinapay idol. <laughs> Eto, bili tayo ng dalawang tinapay at saka isang cola guys. Salang bibili natin, meron naman tayong tubig din sa jeepney natin guys eh. So tara, inumin na nga muna natin to boy. Ayan, okay na yan guys. Tapos kain tayo ng isang tinapay mga tropa. Yan, eh, lagi ako nag-i-stock ng mga pagkain dito guys para hindi ako magugutom sa biyahe mga tropa. Eh, so tara tara, meron na pala sumakay dito sa jeepney natin guys. Ilan na ba sila dito mga tropa? Medyo marami-rami na to boy. Eh tara tara, kunin na nga natin yung mga pamasahe niyan guys. O mga tropa, eh kailangan magbayad kayo ng tama dito. Eh kasi binili ko tong jeepney ko eh. Mahal to eh. Kailangan ko maibalik yung pinambili ko dito boy. <laughs> Uy tropa, bakit mo sinara to? Yan, buksan lang natin tong pintuan guys para hindi mahirapan yung mga pasahero natin na pumasok dyan. Yan. Ako si ate pumasok, hindi man lang sinara yung pinto. <laughs> O yan guys, kunin na nga natin yung mga pamasahe nila boy. Ito guys, talo na tayo dito sa loob mga tropa. Ang hirap naman nito. Mayroong gulong dito sa <laughs> gilid natin. Ito guys, magsusukli lang tayo muna dito mga tropa. Ayan o. <laughs> Eh wawa, isa. So ang sukli niya dito is 35. 15 lang kasi ang papuntang Wawa dito mga tropa eh. Ito guys, tapos na rin tayo kumuha ng pasero dito boy. Teka, check nga natin kung puno na talaga tong jeepney natin mga tropa. <laughs> Ayan o, puno na guys. Buti na lang walang sumabit dito boy. <laughs> So tara, kunin na natin yung iba pang natitirang mga pamasahe mga tropa. Bibigyan ko nga lang pala kayo ng tips dito guys sa pagkuha ng mabilisang pamasahe mga tropa. Ang ginagawa ko kasi dito is tinitake ko muna mga bayad mga tropa. Ayan, parang ganyan guys. Para malaman natin kung ilan yung susuklian natin boy. Eh, isang magandang paraan yun guys para mabilis kayo makapagsukli dito mga tropa. So yun guys, tapos na rin tayo kumuha. So tara tara, atras na tayo dito mga tropa. Yan, lagi tayong titingin sa side mirror natin guys. <laughs> Obya, okay na yan boy. Punta na tayo ng Balagtas Terminal mga tropa. Let's go. Teka teka, oh, kailangan ko lang ng magandang Buwelo dito guys kasi medyo mahaba tong jeepney na dala-dala natin guys. Ayan oh. Meron pang pasahero dito guys. Kaso nga lang bawal ako magpasabit tropa eh. Maghanap ka na lang dyan ng ibang jeepney idol. <laughs> So yan guys, hindi pala ako nagpapasabit dito sa jeepney ko guys. Ayoko kasing merong madisgrasya dito or aksidente boy. <laughs> Baka mamaya malaglag sila eh. So tara, diretso lang tayo ng terminal ng Balagtas. Ito mga tropa, eh palabas na pala tayo dito ng bayan ng Bulacan guys. <laughs> Papunta na tayo sa may Balagtas boy. Ayun oh. Eh dun nga pala yung Barangay Wawa mga tropa. Eh sa may tulay mga idol, nakapunta na ba kayo dun? Ito guys, malapit na tayo sa Barangay Wawa mga tropa. Ayan oh, Barangay Wawa yan boy. Naku naku, hindi kinakaya na jeepney natin guys. <laughs> Sobrang taas nito, ang tarik mga tropa. So dito natin sila ibababa sa Balagtas mga guys. Teka, meron na ako nakikita mga jeepney driver dun oh. Yun, nagsibabaan na yung iba natin mga pasero mga tropa. So tara tara, diretso na lang tayo dun guys. Eto, meron mga jeepney driver dito guys. Andito pala sila sa may Balagtas nagtitipon mga tropa eh. Ayan oh, baba muna natin mga pasero natin syempre. Saan kaya tayo pwede mag-park dito guys? Eto, dito na lang sa likuran mga idol. <laughs> Oh, park tayo dito boy, sa may tent mga tropa. Tapos maniobra tayo dito guys. Yan oh, oh, pwede na yan boy. Reverse tayo mga tropa, reverse, reverse. Up, up, up. Naku, <laughs> matatamaan ata natin dito yung ano guys, yung mga upuan mga tropa. Check nga natin, baka mamaya nasagi natin. Ito boy, muntikan lang. So yan, okay na yan mga tropa. Kaso nakaharang yung jeepney natin boy. So maghanap na nga lang tayo ng ibang parkingan dito guys. Dito na nga lang sa likuran mga idol. <laughs> Eh wala naman nagpa-park dito boy. Up, re-reverse lang tayo dito mga tropa. Check tayo sa side mirror guys. Okay, reverse tayo ng malupit. Yan, okay na yan boy. So tara tara, andito yung mga idol natin guys. Oh, napakaganda ng mga jeepney nila. Oy, si tropa, sayaw ka nga idol, sayaw. <laughs> Sumasayaw pala yan guys. Ayan oh, na parang ganyan. <laughs> Gumigiling-giling mga tropa. <laughs> So eto naman yung idol natin ay isa dito. Shoutout nga pala sa iyo, Idol Kitty. Ang ganda ng outfit mo ah. So ito pa yung isa nating driver dito guys. Napakaganda ng itsura ng jeepney niya dito. Ang ganda ng design. Clean build lang mga tropa. Ayun oh, kulay puti lang guys. Tapos ang angas pa ng gupit niya. <laughs> Nakaano siya dito boy, naka-undercut na mahaba ang buhok. <laughs> Ang dami mga tropa namin dito. Isang kaya kami pupunta ngayong araw. Mag-uusap-usap muna kami. <laughs> Yun, nagsasayawan na sila dito mga idol. Ang angas. <laughs> Ito guys, yung mga tropa natin yan.
So yun guys, pupunta pala kami dito sa talyer mga tropa. <laughs> Eh parang magpapaayos ata itong mga kasama nating jeepney driver eh. So yun, bibili muna ako dito kay Idol ng chicken fried chicken syempre para meron tayong pagkain mga tropa. Yan, okay na yan guys. Meron tayong extra pagkain dito. <laughs> So tara tara, sunod tayo sa kanila mga idol. Let's go. <laughs> Yan, start natin ng makina boy. Tapos sunod tayo dito mga tropa. O idol, susunod lang ako sa inyo ha. <laughs> Eto guys, tamang road trip lang pala kami dito ng mga kasama kong driver boy. Yung grabe. Yung lulupit na ito guys, hindi sila nag-overtake sa mga isa't isa mga tropa. Dapat ganito kayo kabait mga jeepney driver guys. Eh, eto na ata guys, dito na ata yung talyer na sinasabi nila boy. Parada lang natin dito guys. <laughs> Eto boy, meron palang talyer dito guys. Ngayon ko lang nalaman. So tara tara, dun muna natin yung jeepney natin guys. <laughs> Eto, saan ba yung talyer dito idol? Turo mo nga sa akin. <laughs> Eto. Dito ba yun boy? Teka. Uy, susunod lang pala kami dito kay tropa. Saan yun idol? Uy, dito pala yun boy. Teka. Eto guys, may sikretong daanan pala to si tropa. Dito lang kami dadaan guys. Oh min, maglalakad ata kami. <laughs> Eto boy, kasama ko yung mga tropa namin dito guys. Saan tayo pupunta? Nako. <laughs> Eh baka pupunta na tayo dito sa ano guys, sa malayong lugar. Nililigaw na ako ng mga kasama ko dito boy. Oh no. Eto guys, yung mga kasama ko boy, oh, tingnan nyo, ginagala nila ako dito. <laughs> Eh buti na lang meron tayong dala ditong tinapay guys. Kakain muna ako dito boy. Ayan oh. Tara tara, kain muna tayo dito guys para hindi tayo magutom. <laughs> Ito si Idol, may dala din siyang cola dito guys. Nako, parang road trip malala ang gagawin namin dito guys. Ito mga tropa, ang layo na narating namin dito. Naku, saan na ba to? <laughs> Na may mga kasama ko dun, oh, ang layo na nila. Eh tayo dito, bagal natin maglakad. <laughs> Wala pa kasi tayong kain. Puro mga chichirya lang kinain natin. <laughs> At saka mga soda. Buti na lang nagdala ako dito ng ano, ng fried chicken at saka ng cookies. Ayan oh. Eto boy, dito na ata yun. Uy, ito nga guys, meron nga pala talaga ditong sikretong talyer mga tropa. Napuntahan ko na rin sa wakas boy. Eto, dito pala nag-aayos ng jeepney. Yun, andito yung mga gamit nila mga tropa. <laughs> Ito guys, siya pala yung nag-aayos dito ng mga jeepney boy. Napakaangas mga tropa.
Ang angas mo, idol. Eh, sobrang ganda ng jeepney na ginagawa mo dito, tropa. <laughs> Ano yung jeepney ginagawa mo dyan, tropa? Eh, matagal pa ba matapos yan? Gusto ko na ng bagong jeepney dito eh. Gusto ko yung maganda. Yung parang merong turbo, mga tropa. <laughs> Pala yung mekaniko natin dito, guys. Ang malupit natin mekaniko. Oy, idol, kamusta ka dito?
Okay naman ako, idol. Ayan o, gumagawa ako ng bagong jeepney dito para sa inyo.
Tingnan niyo yung talyer dito, guys. Oh, napakaangas eh. Tapos dito naman yung ano natin, boy, yung ginapagawa ano. Dito yung mga tools sa ano, boy, gagawa ng jeepney. Tapos meron na siyang naka-ready dito mga ano, guys, mga jeepney dito sa taas, boy, oh. Op, yeah. <laughs> Dito ko na lang siguro tatapusin tong video natin, guys. <laughs> So wakas, napuntahan ko na rin ang sikretong daan papunta dito sa may talyer. <laughs> Eh so yun. Eh hanggang sa muli, paalam. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin, guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin. Eh no, busy yung mekaniko natin dito sa paggawa ng jeepney. <laughs> So tara tara, let's go!